Adobong halang-halang na rabbit mga idol. Sobrang dami at nakatikim na rin si Mikmik. Siyempre ang papa ng misis ko. At tayo din mga idol ay hindi na rin tayo pahuhuli. Titikim din tayo sa adobong halang-halang na luto natin ngayong gabi. Hello po mga idol, magandang gabi po. Ako pala si Parekoy De Zamboanga, isang ama nagtataguyod sa isang pamilya. Bago ang lahat mga idol, meron pa kaming rabbit. At ngayon ay subukan din natin magluto ng adobong halang-halang mga idol. Kaya bali singko peso talaga yung nabili nating siling haba. Kasi sakto lang po yan sa anghang mga idol. Huwag naman natin sobrahan, baka hindi naman makain. Ginayad na pala namin yan mga idol noong nakaraang araw kasama yung anak ng pinsan ko. At ayan po ang karne ng ating rabbit. Merong isang atay. Yan. Kasi ang gagawin natin yan mga idol ay palalambutin muna natin. Lagyan natin ng katamtamang tubig lang po para madali lang siya lumambot. Dali lang talaga yan mga idol kasi dagdagan natin ng kahoy. At pagkatapos ng anim na minuto mga idol, at ayan po ang resulta, ang taba. Nilagyan ko pala yan ng pamintang dahon para matanggal din yung lansa. At tinango ko mga idol it kasi papalamigin natin yan at gigisahin natin. At habang nagpapalamig tayo mga idol ay nakapagluto na pala tayo ng ulam para sa kanila, yung tinulang isda. Sabi ko sa mga anak ko, kain kayo ng adobong halang-halang na rabbit. Ayaw daw nila mga idol. Yan lang daw po, kaya nakapagluto tayo ng simpleng ulam para mabusog din sila. At ayan, nagisa lang ako mga idol ng sibuyas, luya, tsaka bawang. Simple lang po. At kapag bumango na yan mga idol, lumabas na po yung aroma, ay pwede na natin isunod yung ating karne ng rabbit mamaya. At kinuhanan ko pala ng kahoy kaunti. Dapat talaga natin gisahin muna mga idol kapag magluto po kayo nito ng rabbit. At shout out pala sa lahat ng baguhang followers at kay Idol M J Tabs. Yan, naglagay pala ako ng pamintang liso at pino po mga idol. At sinunod ko na pala ito oh, yung maraming sili. Yan, tayo naman kakain niya mamaya mga idol, si Missus at yung papa niya. Mas masarap pa ito mga idol, lagyan natin ito ng Sprite. Yan, na medyo matamis-tamis po ang ating niluluto. At pagkatapos po ng anim na minuto, yan, hindi pala talaga siya mga idol na totally malambot. <laughs> Medyo matigas-tigas pa konti. Tinimplahan ko na lang yan, naglagay ako ng asin, bitchin, tapos suka rin mga idol. At kaunting toyo na lang po mga idol kasi may lasa naman po yan. At huwag natin kalimuting halu-haluin para manutsot talaga yung lasa doon sa loob ng karne natin. At ayan po mga idol, napakasarap po yan. Tingnan po ninyo at titikman din natin yan mga idol, yung luto natin. Tayo naman po yung nakakaalam kung masarap na ba o, o luto na. Sa sobrang init mga idol ay okay lang kasi all goods naman po lahat. Tapos mga idol ay luto na, hinango ko na pala yan at kain po tayo mga idol. At ito na pala yung ating adobong rabbit. Yan, sabayan niyo po ako mga idol. Sobrang sarap at sobrang lambot po. Medyo Karne ng manok o karne ng isda bang lasa. At si Mikmik din pala mga idol ay sinubuan ko kasi hindi naman po siya namimili ng ulam. Tsaka yung papa na misis ko, tumikim din. Sa edad na sixty years old mga idol, ngayon lang siya nakatikim sa buong buhay niya. <laughs> Yan tuloy mga idol, sa pagbo-voice over natin, nagaya ko na rin si Idol Rocky. <laughs> At shout out pala sa lahat ng mga O F W na lagi nakasuporta po at nakapanood ng video namin mga idol. Maraming salamat. At sa lahat po ng trabador ng Pinas kagaya ko, ingat po tayong palagi. God bless po. Sa sobrang dami po yan mga idol ay hindi namin naubos at pagka umagahan ay nagbao na po ako niyan para sa almusal. <laughs> At pinatikim ko rin sa mga kasamahan ko. <laughs> Masarap daw mga idol. Ang sabi nila kung meron pa ba daw, sabi ko wala na. At nabusog na rin po tayo mga idol sa ating ulam na masarap. Ang adobong halang-halang na rabbit yan po oh. At hanggang dito lang mga idol, maraming salamat po sa panonood. Ingat po palagi at God bless po sa ating lahat.